Yo, good morning mga kachan. For today's video mga kachan, ayan, nandito kami ngayon sa Cabanatuan. Ayan, binabagtas po namin ang bypass. Ayan, hindi ko alam kung Cabanatuan na to or Santa Rosa, Nueva Ecija mga kachan. Ayan, padiretso na po kami at napunta kami dito mga kachan dito sa Cabanatuan para ipakasta ang dala naming Shih Tzu na si Kumi kasi mga kachan medyo may kamahalan ang pakasta sa aso. Kaya dito kay Yorme mga kachan ay libre lang mga kachan. So dito na nga tayo mga kachan, malapit na tayo kay Yorme. Ayan, liliko na tayo dyan sa kanto at ayan, mas malapit na tayo sa kanila. Ayan, uh, lugar na yan. Ayan, pasok na tayo dito. At hintayin lang natin makarating tayo mga kachan kila Yorme. Ayan, ang aming pagbiyahe para ipakasta si Kumi, ang aming Unica ihang aso. Ayan, na Shih Tzu si Kumi mga kachan. So ayan, malapit na tayo mga kachan. At hintayin na lang natin mapunta tayo sa harapan ng kanilang bahay mga kachan. Ang bahay ni Yorme. Ayan. Ayan mga kachan, ilang segundo na lang at dito na tayo sa harapan ng bahay nila Yorme. Okay, three, two, one. Alright mga kachan, nandito na tayo kila Yorme at tayo ay mapayapa nakauwi at salamat sa Diyos mga kachan. So ito na nga mga kachan, ayan ang mga kanilang doggy. Isang pamilya na rin mga kachan. At ito mga kachan si Tori. Ayan ang American Bully nila Yorme. At ito naman mga kachan ang kanilang Shih Tzu na si Cola and Pop. Ayan, si Pop Cola. Alright mga kachan. Ayan mga kachan, dan natin ipapakasta ang ating unika iha na dalagan-dalagan si Kumi. Ayan, ito naman si Madam mga kachan, mahiya naman masyado mga kachan. Ayan, at tinatakpan pa ang ating camera mga kachan. So, balik tayo sa kanilang mga doggy. At ayan si Manay, kinukuhanan na yan si, si Tori at si Pop Cola. Ayan. Pop Cola po ang pangalan nilang dalawa mga kachan. Ang kanilang Shih Tzu. Ayan mga kachan. Ayan si Madam. Sobrang mahiyain mga kachan si Madam. So, ayan na nga at hintayin na lang natin na ipagsama si Kumi at si Pop. Ay, si Cola pala. <laughs> Alright mga kachan. Okay.
Ayan ang nanay.
Sorry. Ingay man, sorry. Wait lang, wait lang. Cola, ha?
Malaki pa sa'yo si Kumi.
Sino yun, Kobe?
Ay! Gulat ako. Gulat ako sa'yo.
No.
Ay. Hindi naman siya nakikialam.
Hindi na umano na, hindi na maangat.
Andyan na si Kowa.
Hindi naman nakikialam.
Naku, joke lang yan.
Ayan na.
Pag nahinga. <laughs> Kaya nga nasa kwarto yung
Dapat pala alisin si ano, yung babae.
Para maluwang, no?
Oo. Pwede rin ganyan, kaya lang may istorbo nga.
Amugamitu aduda A P C D D D D Dubai aduda ina na ongwa sen pepper Ewai kausan tikrai ulu agaga mininin ko mata.
Oo, masikip eh. Ma- nahihirapan masikip. Dito na lang natin lagay sa babae. Nahihirapan siya. Tinitingnan ni Kumi. Nanay, naiiwayan niya siguro.
Sorry!
Na ano nga, nahihirapan nga siya. O kaya dito silang dalawa.
Makakababa si ano niyan.
Si...
Si Kowa. Galit sa pusa si ano eh.
Ah, takot.
Galit siya sa pusa.
<laughs> Ah, hindi siya sanay.
Nanggigilid si Kowa. Hindi.
Kanina ka pa eka, ah.
Sige, hila lang.
Galing. Ibabaw.
Mamaya, friend na sila. Parang yung isa, di ba, ginaganyan niya.
Buntis na ata isa eh.
Oh, yung ano.
Oo, si Kowa si Cola. Sorry. Ingay mo, Chloe man. Sorry! Sorry! No!
Ayan.
Bukas mo yung T V, pare.
May takip ba?
Teka. Teka, hohosing ko lang yung aso.
Ay! Ay! Joke! Joke! Ay! Ay! Bubuksan ko! Bubuksan! Bubuksan! Nasaan ba yung remote? Nakasaksak na to, di ba? Automatic?
Sasampalin kita eh.
Dali, nasaan ba yung remote?
Sumasampalin kita, manood ka na.
Saan ba yung remote?
Sasagot ka pa kasi.
May ulam pa si Kumi ako bago.
Oh, may sisig pa oh.
Oh, ano sabi niya sabi sa'yo, ma?
Oh, sarap.
Dami, oh.
Singgi, singgi, sing.
Mukhang masarap ah.
Oh, masarap talaga eh.
Ayan, bigay ni Yorme.
Hindi, ano yung sahog, no? Oh my gosh, the kanin is so nakakahiya. Don't show that, I'll kill you.
Ah, wala naman, wala naman.
Ay, brown!
Lisensya mo, akin na. Lisensya mo, akin na. Namumula pa mata mo.
Hmm?
Namumula pa mata mo.
Oh.
Aga. Oh, tama si
Sabihin mo, lisensya mo.
Hmm?
<laughs> Sabihin mo, lisensya mo.
Kaya nga.
<laughs>
Babasa ko ba mababasa?
Aba, nakiki-extra pa.
Ayan, good morning mga katyan. <laughs>
At, uh, umaga sa Cabanatuan.
Hmm?
Ganyan ang umaga sa Cabanatuan. Good morning!
Oo na. Ang lamig dito guys sa Japan.
Wow!
Bibili kami ng Shengkong guys. Yan. Mas mahirap na hirapan ako sa lakas ng
At ito na mga katyan, ang paborito kong bilihan ng tinapay mga katyan sa Cabanatuan, ang Xingpong mga katyan. Ayan ang Xingpong na yan mga katyan ay matanda pa sa lolo ng lolo ng lolo ko mga katyan. At talaga naman ang pandesal nilang putok ay super sarap mga katyan. Ayan mga katyan, at talaga naman puro matatanda na mga bumibili dito mga katyan. At tayong mga kabataan mga katyan ay napapabili na rin dahil sa pinamana ng ating mga ninuno ng tinapay ng Xingpong. Ayan, Chinese po ang may-ari niyan at salin-salin lahi na lang mga katyan ang kanilang paggawa ng tinapay na Xingpong mga katyan.
Dukot pa yan guys. Oh. Titikman na niya guys.
Nagdaan!
Sandaan!